Si Ma'am Maria Cristina Josay at ang kanyang kapatid na si Alexander Josay. Nais niyang humingi ng tulong na maimbestigahan ang ginawang pambubugbog sa kanyang kapatid na isang P W D noong October twenty-three, five P M sa may Kamagong Street, Barangay Addition Hills, Mandaluyong City.
Ma'am Christina and Sir Alexander, magandang hapon po.
Magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Sir, ang Sir Alexander, ano po ba nangyari nitong October twenty-three? Bakit kayo, sir, binugbog, sir?
Napagbintangan lang po akong magnanakaw, ay nakaupo lang po ako dun sa motor niya. Sabay po yung pagbaba ko po, hinabol niya po ako. Hindi naman po ako tumakbo, sabay po sinuntok na lang daw po ako.
Okay. Ang sino po ba, sir, yung nagbugbog sa inyo? Anong mga pangalan nila?
Remboy Lisboa po, yun lang po ang ano ko.
Saan po ba, sir, na hospital to? Saan ba?
Dito po sa Mandaluyong po, Mandaluyong Public Hospital po pala.
Okay. Meron na po ba kayo, ma'am, na secure, ma'am, na medical legal report?
Meron po, attorney, nandito. Na-admit po siya pero pinalabas din po, ginamot po yung sugat po niya. Nung gabi din po ng October twenty-three kasi doon po namin siya naabutan na, sobra, na binugbog po kasi nadatingan po siya namin na nakaposas po. Galing po kasi kami trabaho ng kuya ko.
Sino nakaposas, ma'am?
Kapatid ko po.
Sino nagposas sa kanya?
Yung mga bantay bayan po.
Bakit siya pinusasan, ma'am?
Kasi nga po napagkamalan po na magnanakaw daw po ng motor tapos eh, pinagbubugbog na nga po. Tapos nagtaka nga rin po ako kasi kung may kasalanan po yung kapatid ko, dapat dinala po sana sa police station, di na lang po binugbog.
Yes, oo.
Ang sabi naman po kasi dun, attorney, is ano po yung, yung mga taong bayan daw po, tsaka po yung may-ari ng motor po.
Kagawad ba nag... So, bali, ma'am, yung nagbubog sa kanya, madami, hindi lang si Remboy, madami pa.
Barkada. O sabi po, ang sabi po kasi dun is mga two hundred katao daw po, pati po kasi yung bantay bayan is na damay din po sila sa pag-awat, nahirapan po sila mag-awat kasi po nung kinuha daw po yung kapatid ko, dinala sa outpost, paglabas po, sinuntok pa rin po siya sa mukha and then,
Okay. Actually, ma'am, kung sabi ninyo nga two hundred, kaya sabihin natin, ma'am, actually mag more than five nga lang, no? Or ano, it's an armed assault, no, by, ang um, by a gang na yan, considered na gang, so mas mataas po yung penalty dito.
opo.
Ganito na lang, ma'am. Ang since na-identify nga si Remboy Lisboa, ilalakad po natin, ma'am, sa P N P to para po mag... Nakapag-file na po ba kayo ng blotter report?
Nung hindi pa po, nagtanong lang po kami sa pulis ng attorney kasi nung gabing ring yun, uh, nataranta rin po kami. Tapos nagtanong lang po kami sa kanila kung paano po yung gagawin. Sabi po nila pumunta po kami ng Lupon muna, then mag-file daw po doon. Then di na nga po kami napag-file doon kasi kinu- kinuuna po din namin yung C C T V po.
Okay. Ang ganito, hindi natin kailangan, ma'am, dumaan pa sa may lupon o sa barangay since i-elevate natin, ma'am, sa R A seven six ten nga, di ba si Sir, sir is a P W D and uh, nakalagay dyan sa I D niya is mental disability or ano, schizophrenia something?
Yes po, attorney. Opo. Opo, oh, schizophrenia po.
Okay, so it's a may mental uh, issue. So pasok talaga to sa R A seventy-six ten. So yung pagbubugbog sa kanya, ma malaki to, ma'am, yung chance natin dito, ma'am, nga may panalo talaga yung kaso. So ganito na lang, ma'am, si Lakad natin to sa P N P ng Mandaluyong ngayon. Doon nangyaring krimen, di ba, sa may Mandaluyong Barangay Addition Hills.
Opo. Opo.
Tapos, ipapfile ang blotter report, then we will elevate it, ma'am, sa prosecutor, ma'am, para po masampa na po ng kaso ito sina Remboy Lisboa at saka iba pa kung sino ma-identify.
Hmm.
So, sigurado, ma'am, ikukunin din si Remboy tsaka kung sino pa makasama nila, ma'am. Sa ngayon ba may, may trabaho po ba si Sir Alexander?
Wala po attorney kasi siya po is, ah, nagbabakasyon lang po dito
Wala po.
Okay.
at ginagamot din po namin.
Okay. Ano ba ba si Remboy? Ano po ba yung background nito based po sa inyong investigation?
Yung napagtanong-tanong po kasi nung kapatid ko po is ano, sabi daw po is mga, ah, Tau Gamma daw po yung dumali kasi Tau Gamma po itong yes po.
Okay. Ayan siya. Sige. Sige, ang uh, maganda yun, ma'am, imasampulan ni ma'am siya kung paano po maghimas rehas, no? Kasi mabigat tong kaso ng R A seventy-six ten, especially nga binugbog and then gang pa sila.
Kas
So, at a minimum, ma'am, six years to, ma'am, yung imprisonment. So, aakyat pa, depende po sa aggravating circumstances, especially po nga si Sir Alexander ay isang P W D. So, dagdag yan, ma'am, sa mga penalty. But nevertheless, ma'am, surely, ma'am, makakamit natin hustisya dito para po makulong ito si Remboy Lisboa.
Op
Tsaka kung sino pa yung mga na-identify na nagbugbog sa kanya.
Attorney, nakausap din po namin sila ng personal, inamin din po ni Remboy na nasaktan nga niya po yung kapatid ko kasi tiniik daw po niya na ano ti opo, dinouble lock din.
Dinouble lock po ako sa leeg kaya po sumakit po yung leeg ko pagpunta po sa ospital sakit na po ng leeg ko.
Opo. Giniginan po yung kanyang kamay, as in yung mukha po kasi yung nabugbog sa kanya sabi po ng mga doktor.
Mm. Ayan, ma'am, i- i-document natin lahat yan, ma'am, sa pag-file ng blotter report. Tapos pag mag-interview po sa inyong mga fiskal, isabihin nyo lahat yan, ma'am, ilatag kung kailan nangyari yon, ano yung surrounding dun, ma'am, sa public area ba?
Opo.
Mga ganyan, ma'am, kasi kailangan yan para po mas matibay lalo yung ebidensya natin nga, ano.
Pab
Regarding sa C C T V, ma'am, don't worry, ma'am, yung mga P N P na po bahala, ma'am.
Oh.
Magtulong sa inyo para masecure po yung C C T V footage.
Thank you po.
Sa daan po ba ito nangyari, ma'am?
Dun po sa tapat daw po ng motor shop, eh.
Okay, so
Kasali din po kasi attorney yung may-ari daw po ng motor shop, yun daw po yung nag-ano sa kapatid ko, naghawak po ng kamay para po mabag
ayan po, maganda yan, ma'am, nga ma-identify niyo yung mga suspect kung sino man sila para po masama po sa pag-file ng kaso laban sa kanila, ma'am. Sabay-sabay na sila, ma'am.
Opo.
Okay. Police Major, magandang hapon po.
Yes, at uh, Attorney Jet, uh, magandang hapon po at mag- magandang hapon po sa ating lahat.
Yes po. Police Major, may ilalapit po kami sa inyo po, sir. Kasi ito po si Sir Alexander po, noong October twenty-three, sir, binugbog po siya ni Sir Remboy Lisboa at saka iba pa. Yung ayon nga, sir, sa Salaysay, mga two hundred po nagbugbog sa kanya kasama na pong owner ng motorcycle kasi pinagbibintangan siya nga ninakaw daw yung motor. E paano mo manakaw yung motor kung naka-standby lang naman, di ba? So mali yung pong bintang sa kanya, binugbog pa siya. And then, sir, worst of all, he's actually a P W D with the mental uh, uh, incapacity, no, may problema po sa pag-iisip. So magfo-fall to, sir, sa R A seventy-six ten. So ayun po, sir, lalapit lang po kami sa inyo, sir, para po ma-file to yung blotter report and maakyat po, sir, yung kaso sa fiscal at saka sa korte.
Uh, yes sir, uh, Attorney Jet, uh, sige po at uh, amin pong imbestigahan maigi yan at uh, para po makapag-file ng maayos po na kaso itong si, si sir.
Yes po, Police Major, maraming salamat po.
Ang complainant po natin.
Ang we have actually here on hand ang medical legal report and yung kanyang P W D I D para po mapatunayan nga P W D nga siya para po mag-fold ito sa R A seventy-six ten, of which medyo mabigat ito na kaso. Minimum siguro six years imprisonment to para kay Remboy at kung sino man involved. And ayun po, Police Major, patulong na din po sila nga makuha din po yung C C T V nga andun po sa area para po maging uh, much stronger po yung evidence po may present po sa korte later on.
Opo, sir. Opo. Yes, sir. Ah, tama po yan, Attorney Jet. Ah, malaking ah, ano po yan, tulong <clears throat> sa ating ah, pag-iimbestiga.
Maraming salamat ulit sa inyo, Police Major Glenn Sir Vallejo po. Ang sasamahan na lang po kayo ng team ng Wanted sa Radyo, ma'am, sir, at saka mga staff po ni Senator Idol Raffy Tulfo para po punta tayo sa tanggapan ni Police.
Opo.
Ang Sir Police Major, pwede po ba makahingi kami, sir, ng protection order, sir, para po sa safety po ni na Sir Alexander, Ma'am Christina?
Pwede daw po 'pag ano po ay
Kasi dayuhan lang po sila, sir, sa barangay. So, ito kasi yung kalaban na si Remboy is an alleged member of a fraternity na Tau Gamma. So, may mga ganggang. So, yung safety ba nila sa barangay, sir?
Yes, sir. Opo.
Baka, sir, pwede, sir, may protection order muna, sir?
Ah, yes, sir. Ah, makipag-coordinate po tayo sa barangay at sa nakakasakop na sa ah, police station po doon para naman po maprotektahan po natin itong si complainant.
Kasi attorney nagbanta rin po kasi sa'min yung pamilya po nung ano, Remboy na madami daw po silang kakilala na kakataas daw po.
Oo. Sige lang po, ma'am, kasi if they have threat, ma'am, mga death threat, ma'am, isama natin, ma'am, mga isang pasa ng kaso nga grave threat naman, no? Depende po sa ano. Eh, don't worry, ma'am, mag-coordinate po tayo sa P N P para po bigyan ng protection order. And may mga nakapulis naman naka-station para po sa safety naman ninyo, ma'am.
Mm.
Ayan po, ma'am.
Tsaka attorney, ah, kung pwede po pagka halimbawa magkasuhan na po is uwi daw po muna sina mama sa Lucena po.
Ano po?
Uwi daw po muna sina mama po sa Lucena.
Ah, wala nang problema, ma'am.
Opo naman.
O, kasi once, ma'am, naakyat na po yung kaso, ma'am, yung magte-take over naman actually dyan yung fiscal. And then ipapatawag na lang po kayo, ma'am, pag may makailangan silang mga details from you, ganun.
Opo.
Ayan po, ma'am. Sige po, ma'am. Yung regarding that, ma'am, uh, mapag-usapan yan, ma'am.
Thank you po, attorney.
Maraming salamat, ma'am, at sa inyong tiwala po na binigay po
Salamat salamat po.
Maraming salamat po.
dito, ma'am, sa Wanted sa Radyo.
Maraming salamat po, attorney. Thank you po, Idol Raffy.
Sige po. Sir, mapalakas ka lang po, sir. And uh, makamit ng hustisya, sir.
Opo.
Ikakasuhan natin talaga to, sir, si Remboy.
Salamat po.
Sige po. Thank you po, ma'am.